Hello po, magandang hapon. Ito po yung bathroom renovation. Ito po, buong unit po ito. So, meron po kasi mga nagtatanong, ma'am, magkano po yung sa bathroom? Kadalasan po pag bathroom lang umaabot po yan ng seventy K. Uh, labor, materials, tsaka po accessories. Siyempre, ang pinakamahal talaga dyan yung mga accessories na ilalagay nyo. Kasi kung let's say meron tong heater, heater pa lang nasa eight K pataas na, diba? Tapos yung shower set, magkano na rin yan. So, ito po yung bathroom ni Lumina. Meron po yan mga existing na tiles. Tinatanggal po namin yan. Pati po yung mga uh, toilet bowl, lavatory, tinatanggal po namin yan. So, sa amin, tap-tap lang kami. Then, um, ayun na. Kung saan naka-install dati yung toilet bowl, doon lang din kami naglalagay <laughs> ulit. Then, sa floor drain, napansin nyo, di ba, hindi siya gitna. So, ganun lang. Kung saan na po yung dating abang, doon lang din po kami nagko-connect. So, ito pa, isa pa sa napapansin po sa renovation na, namin, yung pinaka-niche. Ayan. Mapapansin nyo, sa kabilang, kabilang side po, may bahay. So, ito po, uh, minsan kasi may clients ako ma- na, ma'am, gusto ko rin ng niche. Ayan. So, paano ba namin ginagawa yung niche? Ganito po, inuukaan po namin yan. Uh, hindi naman po maaapektuhan yung integrity ng ating wall kasi buhos naman po ito. Ang mga unit po sa Lumina is buhos po yan. Ayan po. Tapos hindi na lang po natin siya sinagad. Parang saktuhan lang na patungan lang ng sabon. So kung mapapansin nyo, ganito lang din po yung pinakalapad niya. Ayan po. So yung pinakalikod niyan, sasapinan na po namin to ng tiles. Tapos sa likod, um, papahiran na lang po ng semento. Tapos ito pong paikot na yan, lalagyan po yan ng tiles. So ganun lang. Ayan po, i-figure out nyo na lang kung paano namin yan uh, gagawin na niche. So, importante rin pag nagpa-renovate kayo ng bathroom, kailangan sabihan nyo na po si contractor kung ano po yung mga ilalagay nyo. Let's say, si ma'am magpapalagay ng heater. So, habang hindi pa tayo nakakapag-tiles, kailangan uh, may, may abang na natin yung wirings para sa heater. Ayan po. Tapos yung, yung sa shower set po, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Minsan one way lang, minsan two way. So kung ang shower set nyo is two way, dapat two, two, dalawang tubo rin po ang iaabang dyan. Then, kung dito po yung ating uh, lavatory, Nagpapaabang na rin po si ma'am ng outlet saksakan. So kailangan, uh, habang hindi pa po tayo nagta-tiles, sabihan na po natin si contractor. Diba? Kasi mahirap na pong mag-wirings dyan, mag-abang ng mga uh, tubo, wirings, pag naka-tiles na. Uh, madodoblehan po kayo sa gastos. Worse, uh, baka po mahirapan din yung tile setter o yung gumagawa. So, mapapansin nyo yung wall natin, uh, inukaan ng konti. Uh, para po kumapit po yung ating tiles. Pero si Kuya Joanne, pinapahiran niya pa rin ng semento. Ayan po. So, pagdating po sa tiles, ang ideal, para sa akin ideal, na gamitin is sixty by sixty sa wall, tsaka thirty by sixty. Tapos dito naman po sa flo- flooring, syempre, kung gumamit po kayo ng sixty by sixty, pwede rin po ditong sixty by sixty, pwede rin po thirty by sixty. Huwag po kayong gumamit ng forty by forty kasi ang linya hindi po masusundan. Hindi po mali- masusundan yung linya ng tiles. Let's say, ang ginamit nyo po dito sa flooring is forty by forty. Parang off na siya tingnan. Ayan po. So, pagdating po sa wall, mas maganda po yung glossy, yung madulas, para madaling linisin. Pagdating naman po sa flooring, syempre, yung hindi po madulas. Meron pong magaspang, meron pong matte, yung semi, semi-wrap lang. So, yun po yung mga ideal para dito sa ating uh, floor tiles. So, ito pong, i-share ko lang po pala sa inyo, ito pong design ng tiles ni ma'am. Idea na meron po siyang sinend sa akin na medyo malapit lang. Sabi ko, hindi ko ma makukuha yung talagang pinaka-design, pero yung gaya lang. So, sabi niya, okay lang ma'am. So, ito po, dito po sa may accent natin, dito po yan sa may shower area nakalagay. thirty, thirty by sixty po ito. Ayan, thirty by sixty. So, yung ating, yung ating thirty by sixty hanggang sa flooring po yan. Kaya, ang naisip ko po dyan, uh, since hanggang flooring, kailangan hindi madulas. So, okay lang kasi pang-accent lang din naman yung dito. Ayan po. So, sa pinaka-renovation po namin, let's say merong mga niche, may mga shower, may mga heater, may mga outlets. Pag full renovation po, kasama na yan. So, wala na kaming additional dyan. Sinasama na po namin lahat.
Tapos dito po sa the rest po ng ating ng flooring, um, puti naman po dito. Kasi nag, nagbigay lang po si ma'am sa akin ng, ng picture. Tapos yun nga, gagayahin lang namin. So, itong maliit na area na to, uh, maliit lang pero sobrang gastos, sobrang matrabaho din. Ito nga po pala yung dating pinto, nilipat na lang po namin dito sa may, uh, nilipat papuntang kitchen kasi nga masyadong ano to eh, kitang-kita talaga dyan sa may, ano, sa may main door. Tapos ang gusto yata ni ma'am dito is um, sliding. Ayun. Itatanong ko yun sa kay tatay kung paano yung magiging sliding namin dito. So, kung may budget naman, mas maganda po, uh, bago na lang lahat ng ilalagay natin sa bathroom. Pero kung halimbawa budget lang, pwede naman yung toilet bowl lang ulit ni Lumina. So, bali yung pinaka-ceiling po nito, uh, lalagyan din po namin ito ng P V C panels. Meron din po pala akong i-add kasi si sir, nagpapa-add po sila ng water tank. Kaya may butas tayo dun sa pinaka-slab kasi uh, gusto ni sir magpalagay ng water tank gawa ng uh, dito nga sa Lumina. Minsan walang tubig, minsan mahina. So, ayun. Dahil first, first yun sa, first time yun sa aming uh, renovation, additional po ayun. Ayan, so abangan na lang po natin. Ah, idagdag ko lang din po pala ang ginagamit po naming um, mixture sa ating pagta-tiles, halong semento po palagi at saka po adhesive.